Sa pambungad ng pelikula, ipinakita sa atin ang petsa na ika-5 ng Agosto taong 2020. Sa araw na ito, ipinagdiriwang ng mga siyentipiko ang paglikha ng unang black hole sa mundo na gawa ng tao, mula sa hindi pinangalanang research facility. Pagkatapos, ipinakilala sa atin ang dalawang siyentipiko, sina James at Anna, na bahagi ng misyon ng black hole. Pinag-uusapan nila ang hindi inaasahang pangyayari na sa una ay itinuring nilang glitch. Ngunit makalipas ang ilang oras, isang cosmic disruption ang nag-trigger ng blackout sa buong mundo. Sa loob ng 24 na oras, biglang lumitaw ang mga misteryosong itim na portal na lumikha ng pagkagimbal sa mga tao at maraming tao ang nawawala. Dahil dito, nagsimula ang mass evacuation sa mga pangunahing lungsod. Ang eksena ay naputol sa 3 araw pagkatapos ng blackout, at ipinakilala sa atin ang lalaking nagngangalang Adam Reed, ang kanyang asawang si Andrea, at ang kanilang anak na si Kate, na naninirahan sa Lancaster, California. Matapos malaman ang tungkol sa lumalalang pandaigdigang pag-aalsa, nagpasya ang pamilya na umalis sa lungsod at lumipat sa lugar na ligtas. Habang nagmamaneho sa hindi mataong kalsada sa kanayunan, biglang lumitaw ang isang itim na portal, dahilan kaya bumangga ang sasakyan nila dito. Kasunod nito, ibinalik tayo sa 3 oras pagkatapos ng blackout. Sa isang call center sa Washington DC, patuloy na tumatawag ang mga tao sa 911 na nag-uulat ng kanilang pagpapanik tungkol sa mga portal. Ang mga call operator, na sina Kathy, Stan, Dory, Robert, at Larry ay sinubukan ng kanilang makakaya na pakalmahin ang mga tao sa pamamagitan ng tawag, ngunit ang mga emergency support services ay overloaded na. Sa gitna ng kaguluhang ito, nakiusap si Dory sa kanilang superior na si Kathy na pahintulutang umalis dahil hindi niya makontak ang 7 taong gulang na anak niyang babae mula noong blackout. Gayunpaman, hindi pumayag si Kathy sa kanyang kahilingan, at sinabing kailangan siya dito. Habang patuloy na tinutugunan ng mga operator ang mga natatarantang tumatawag, biglang nawala ng kuryente. Ilang sandali pa, may lumabas na itim na portal sa gitna ng call room, na ikinagulat ng lahat. Sinubukan nilang lahat na tumakas, ngunit hindi nila mabuksan ang pinto. Si Stan, na mentally unstable sa conspiracy theorist, ay tila natulala at natuwa nang makita ang portal. Dahan-dahan siyang lumapit sa portal at tinuon ang atensyon sa tunog na nagmumula rito. Pagkatapos ay ibinunyag ni Stan na nakatanggap sila ni Kathy ng tawag tungkol sa mga itim na portal ilang taon na ang nakakaraan. Nang subukan nilang hanapin ang numero na tumawag, hindi nila ito matrace. Sa kabila nito, naging interesado siya sa misteryong ito at mula noon ay nangolekta siya ng impormasyon tungkol sa portal. Sa gitna ng nakagugulat na paghahayag na ito, dahan-dahang naglakad pabalik si Stan at kumuha ng baril at pagkatapos ay tinutukan niya ang mga kapwa manggagawa. Lumilitaw na ang portal ay nakikipag-usap sa kanya sa pamamagitan ng isip.
Nang banggitin ng boses na nais niyang pumasok dito ang lahat, walang pumayag na sumunod, kaya binaril ni Stan si Robert bilang unang babala. Sa sobrang takot, pumayag si Larry na mauna. Nag-aatubili siyang lumapit sa portal at hinawakan ito, dahilan para masipsip siya. Pagkatapos ay inutusan ni Stan si Dory na sumunod. Upang kumbinsihin siya, sinabi niya na ang kanyang anak ay nasa kabilang panig ng portal na siyang dahilan kung bakit hindi niya ito makontak. Bumulong si Kathy kay Dory na huwag pumunta at palihim na inabot sa kanya ang gunting para salakayin siya. Lumapit si Dory sa portal at biglang sinaksak si Stan. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay nabaril at napatay sa proseso. Dahil hindi niya makumbinsi ang sinuman, nagpasya si Stan na pumasok sa portal, ngunit hindi siya tinanggap ng portal. Sa halip, sinisi siya ng portal para sa kaguluhan, kaya napuno na siya. Sa sobrang galit, inilabas niya ang kanyang baril at nagpaputok patungo sa portal. Gayunpaman, ang bala ay bumalik at namatay siya on the spot. Bilang resulta, ang mga natitirang call operator ay napasailalim sa mind control ng portal, na nag-udyok sa kanila na pumasok dito ng sunod-sunod. Sa sandaling dumating ang SWAT team para sa rescue, lahat ay wala na. Sa sumunod na eksena, nakita natin si Adam, na nagising sa silid ng ospital na nakabenda ang isang mata. Bumangon siya sa kama at naglakad-lakad, ngunit nakalock ang lahat ng pinto at bintana. Hindi nagtagal, isang nurse na nagngangalang Leslie ang lumapit sa kanya at hiniling na bumalik sa kanyang kama. Nagtanong si Adam tungkol sa kanyang pamilya, at sumagot ang nurse na ayos lang sila. Sinabi rin sa kanya ni Leslie na siya ang unang tao na nakabalik ng buhay mula sa portal kaya nagtaka si Adam sa sinabi niyang maayos ang kanyang pamilya. Nagawa ng nurse na maibalik siya sa kama at tumawag ng doktor. Hindi nagtagal, pumasok si Dr. Marconan sa silid ng ward at tiningnan ang mga mata ni Adam. Matapos ang maikling pagsusuri, napagpasyahan ng doktor na ang kaliwang mata ni Adam ay nakaranas ng walang lunas na pinsala dahil sa aksidente. Bilang resulta, kailangan nilang magsagawa ng operasyon para tanggalin ang kaliwang mata ni Adam at palitan ito ng prosthetic lens. Pagkatapos, habang isinasagawa ang operasyon, nagulat ang doktor nang makita ang dating asul na mga mata ni Adam ay naging kulay itim. Ang eksena pagkatapos ay pinutol sa lugar ng Jakarta, Indonesia, eksaktong 3 minuto bago ang kaganapan ng blackout. Nakita natin ang dalawang magkapatid na babae, sina Sarah at Jill, na naglalakad patungo sa kanilang sasakyan sa parkingan ng shopping center. Sa sandaling ito, sinabi ni Jill sa kanyang kapatid ang magandang balita na siya ay buntis. Ngunit si Sarah, na patuloy na nakikipaglaban sa matinding kalungkutan ng pagkawala ng kanyang anak, ay nagsimulang makipagtalo kay Jill, at sinabing ayaw niyang maging tiyahin. Sa kalagitnaan ng kanilang pagtatalo, biglang nawala ng kuryente at saglit na nawala si Jill.
Pagkaraan ng ilang sandali, muli siyang lumitaw sa gulat na estado at hiniling kay Sarah na sundan siya. Sa loob ng ilang segundo, ang iba pang mga mamimili sa paligid, na nasa ilalim ng kontrol ng hindi nakikitang puwersa, ay dumating din sa parking lot. Dinala sila ni Jill patungo sa portal at sinabing tinatawag sila nito. Sinabi rin niya na ang portal ay nangangako na ibibigay sa kanila ang anumang gusto nila sa buhay. Sa sandaling iyon, narinig ni Sarah ang umiiyak na boses ng sanggol. Sa takot, sinimulan niyang sigawan ang mga tao, sinusubukan na gisingin sila sa katotohanan. Hinila din niya si Jill palayo sa portal, na naging dahilan upang matumba ito at tumama ang ulo sa lupa. Dahil sa biglaang pinsala na ito, nagising si Jill sa walang malay na estado kanina. Kasabay nito, nasaksihan nila ang isang ina na itinulak ang kanyang sanggol patungo sa portal. Pagkalipas ng ilang sandali, napagtanto ng babae ang kanyang ginawa at sinubukan na sundan ang kanyang sanggol sa portal. Gayunpaman, siya ay marahas na itinaboy pabalik na nagresulta sa agarang pagkamatay niya. Kasunod nito, ang iba pang mga tao ay nagsimulang pumasok sa portal isa-isa. Ang dalawang magkapatid, na nabalot ng takot, ay nagtangkang tumakas sa pinangyarihan, ngunit ang ilang mga tao sa parking lot ay naging agresibo at nagsimulang umatake laban sa kanila. Sa isang punto, itinago ni Sarah ang nasugatang kapatid sa likod ng poste at umalis upang kunin ang kanyang sasakyan. Sa sandaling nakapasok siya sa kanyang sasakyan, sinira ng babaeng kontrolado ng portal ang bintana at inatake siya. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, nagawa ni Sarah na lumaban. Pagkatapos ay iniligtas niya si Jill at nagsimulang magmaneho palayo. Gayunpaman, bago sila makalabas sa parkingan, muling nakontrol ng portal si Jill at pinilit na imaneho ang sasakyan patungo sa portal. Kasunod nito, ang kotse ay nilamon ng nakakabulag na flash ng puting liwanag na nagmumula sa pintuan ng portal. Biglang lumusot si Sarah sa windshield at napadpad siya sa bakanteng parking lot. Nalilito at puno ng takot, natataranta siyang naghanap sa parkingan, desperado na tinatawag ang kanyang kapatid. Maya-maya, nahanap niya si Jill, na may hawak na sanggol. Ibinigay ni Jill ang sanggol kay Sarah at pagkatapos ay hindi maipaliwanag na nawala sa lugar. Hindi maintindihan ni Sarah kung ano ang nangyayari, ngunit nagpatuloy siyang pakalmahin ang umiiyak na sanggol. Ang screen ay nagpan out, na nagpapakita na siya ngayon ay nasa loob ng portal. Sa ibang lugar, nakipag-usap si Adam kay Leslie, na nagtatanong tungkol sa kanyang mga mata at ang pangkalahatang kalagayan niya. Sinabi sa kanya ni Adam na hindi siya komportable sa lens dahil bago ito sa kanya. Pagkatapos, nang siya ay mapag-isa sa kanyang silid sa ospital, ang pagtataka ay nag-udyok sa kanya na tingnan ang inoperahang mata. Pagkatapos ay tinanggal niya ang bandage at tumingin sa kanyang mga mata sa salamin. Sa kanyang pagkabigla, natuklasan niya na ang kanyang kaliwang mata ay naging ganap na itim. Sa sandaling iyon, isang kakaibang boses ang kumausap sa kanya, na nagsasabi na ang mga doktor ay nagsisinungaling tungkol sa kanyang pamilya.
Frustrated at balisa, hinarap ni Adam si Leslie, humihingi ng paliwanag kung bakit hindi pa rin niya nakikita ang kanyang pamilya, ngunit umalis lang ito nang hindi nagbibigay ng anumang paliwanag. Maya-maya, dumating si Dr. Marconen para tingnan ang mata ni Adam. Sa sandaling inilawan niya ang mata ni Adam, ito ay nagsimulang kuminang na parang pintuan ng portal. Sinubukan ni Adam na manatiling kalmado, ngunit nang masyado nang natatagalan ang doktor, itinulak niya ito palayo. Nang maramdamang may mali, tinanong ni Adam kung siya ang may kagagawan kaya nagkaganito ang mata niya. Sa wakas ay isiniwalat ni Dr. Marconen na ang bagong mata ay nagpapahintulot na maunawaan ang katotohanang lampas sa pangunawa ng tao. Gayunpaman, sinabi ng doktor na hindi karapat-dapat si Adam ng gayong regalo at nagpatuloy upang tanggalin ang kanyang mata. Ito ay naging dahilan upang humantong sila sa pag-aaway at ang doktor ay nagtagumpay sa lalong madaling panahon. Tatanggalin na sana niya ang mata ni Adam nang biglang barilin ni Leslie si Dr. Marconen mula sa likuran. Pagkatapos ay isiniwalat ni Leslie kay Adam na pareho silang nasa kabilang panig ng portal ang mga pamilya. Ayon sa kanya, si Adam lang ang nakabalik ng buhay mula doon. Ito ang dahilan kung bakit pinag-eksperimentuhan ni Dr. Marconen si Adam upang malaman ang tungkol sa madilim na mga pintuan. Naniniwala siya na si Adam lang ang makakapagbalik ng kanilang mga pamilya, ngunit ang huli ay walang naaalala sa nakaraan. Pagkatapos nito, dinala ni Leslie si Adam sa portal na pinto sa isa pang lugar ng ospital at sinabi sa kanya na kailangan niyang pumasok dito upang iligtas ang kanilang pamilya. Habang papalapit si Adam sa portal, naglabas ito ng matinding tunog. Si Leslie, na hindi nakayanan ang tunog, ay nakaranas ng matinding paghihirap na tila sasabog ang kanyang ulo. Gayunpaman, nakakuha si Adam ng sapat na lakas ng loob at pumasok sa portal na nagteleport sa kanya sa gitna ng kalsada. Matapos maglakad ng ilang sandali, dumating si Adam sa gusaling naglalaman ng mga selda ng kulungan. Habang lumalalim siya sa gusali, napansin niya ang sarili niyang bangkay sa isa sa mga selda, na nagdulot sa kanya ng pagkalito at pagkagambala. Hindi nagtagal, ang tunog ng boses ng kanyang anak na sumisigaw ay umabot sa kanyang pandinig. Mabilis niyang sinundan ang tunog patungo sa isa pang selda, at nakita niya ang kanyang sarili na misteryosong dinala sa isang bahay. Laking gulat niya nang madatnan niya roon si Kate, na lumaki na bilang isang teenager. Gayunpaman, hindi siya nito nakilala at lumayo. Sinubukan ni Adam na sundan siya, ngunit sa pagkakataong ito, muli siyang dinala sa isang silid na may malaking salamin. Sa loob ng silid na ito, nakatagpo niya ang bersyon ng kanyang sarili sa salamin, na nag-uutos sa kanya na umupo. Ipinaliwanag ng mirror image na ito ang kinabukasan kung saan patay na si Adam at ang anak niya ay namumuhay ng masaya nang wala siya. Hindi maunawaan ang sitwasyon, ang tunay na Adam ay nagtanong sa kanyang iba pang bersyon na ipaliwanag ang lahat ng detalyado. Ang refleksyon ay nagsabi sa kanya na nakikita nila ang mundo sa pamamagitan ng mga mata ni Adam habang siya ay naninirahan sa kanilang tabi.
Pagkatapos, nag-alok ito kay Adam ng dalawang pagpipilian, palitan ang kabila niyang mata ng isang portal at muling makasama ang kanyang pamilya, o ibalik ang bagong mata at mamatay. Nang walang ibang pagpipilian, tinanggap ni Adam ang unang pagpipilian. Kasunod ng desisyong ito, hiniling ng mirror version kay Adam na ipikit ang kanyang mga mata. Nang muling buksan ang mga ito, nakita ni Adam ang kanyang sarili na nakatayo sa harap ng kanyang bahay. Sumilip siya sa pintuan ng portal at nakita niya ang kanyang asawa at anak na naghihintay sa kanya. Ngunit bago siya papasukin, hiniling ng mirrored version ang kanyang mata bilang kanilang kasunduan. Sa isang nakakagulat na twist, sinabotahe ni Adam ang kasunduan at tinanggal ang kanyang dalawang mata, mas pinili niyang maging bulag kesa gawing portal ang dalawang mata. Bumalik ang eksena sa totoong mundo, kung saan nakita si Adam sa ospital pagkatapos ng aksidente sa sasakyan. Dinala ni Leslie sina Andrea at Kate sa silid ng ospital kung saan siya na-admit. Mukhang naka-recover na si Adam pero bulag na siya ngayon. Sa wakas, pagkatapos ng matagal na paghihiwalay, muling nakasama ni Adam ang kanyang pamilya. Ang eksena pagkatapos ay naputol sa 3 buwan pagkatapos ng blackout sa UK, kung saan sina James at Anna ay nagsasagawa ng teleportation experiment gamit ang mga portal. Nagkonekta sila ng dalawang portal upang mag-teleport mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Si Anna ay nasa isang parke habang si James ay nasa research lab. Pumasok siya sa portal at matagumpay na napunta sa lab. Ito ay nagpasaya sa kanila, sa paniniwalang ang unang yugto ng kanilang eksperimento ay gumana. Dahil dito, nagpatuloy sila sa ikalawang yugto, kung saan pumasok si James sa portal na sinundan ni Anna. Siya ay ligtas na nakarating sa kabilang panig, ngunit si Anna ay dumating lamang pagkatapos ng ilang sandali. Bukod dito, may itim na likidong umaagos mula sa kanyang mga mata. Si Anna, na ngayon ay wala sa sarili, ay humawak sa mukha ni James at malupit itong tinunaw. Nagtapos ang pelikula nang ianunsyo ni Anna na ang mga portal ay simula pa lamang ng pagwawakas. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.